Ngayon pag-uusapan natin ang limang mayayamang tao sa Pilipinas. Magugulat ka sa top number 1 natin, pero bago tayo magsimula, siguraduhin mong nakasubscribe ka sa aking channel para updated ka sa mga panibagong videos natin. Panglima sa ating listahan ay si Henry Tan. Si Henry Tan ay pinanganak noong Oktubre 15, 1924 at pinanganak siya sa Fujian. Lumipat siya at ang kanyang pamilya sa taong gulang na 12 dito sa Pilipinas sa panahong 1958. May maliit na shoe store sila dito sa Manila at pagkalipas ng ilang taon na develop nila ang Shoemart para maging SM Investment, isa sa pinakamalaking malls sa Pinas. Kasama AMG 49 na SM Malls. Sa Pilipinas, meron ding 62 department stores and 56 supermarkets at mahigit 200 grocery stores. Si Henry Tan ay nagmamay-ari din ng Banco de Oro o BDO, isa sa pinakamalaking bangko sa Pilipinas. At eto pa, meron din siyang real estate holdings. Sa 11 sunod-sunod na taon ng kamatayan si Henry Sy at tinatalaga ng Forbes na isa sa pinakamayamang tao sa Pilipinas na may net worth na 19 na bilyong dolyar. Pang-apat sa listahan ay si Lucio Tan naman ay pinanganak noong Hulyo 17, 1934, isa din siyang Filipino billionaire. Siya ang nagmamay-ari ng LT Group Inseco. Isang kumpanyang merong pang sports, banking, airline, liquor, tobacco, real estate, beverages as of November 2024. Nailista siya sa Forbes list na mayamang tao sa Pilipinas at merong 2.8 bilyong dolyar na net worth. Pangatlo sa ating listahan ay si Ramon Ang. Wala pa tayo sa exciting part, make sure mo na nakasubscribe ka sa ating channel. Si Ramon Ang ay pinanganak noong Enero 14, 1954 at for sure, kilala na natin siyang lahat. Bakit? Tara, tapusin natin tong video na ito. Si Ramon Ang siya ang nagmamay-ari ng Top Frontier Investment Holdings Inc. At siya ang may pinakamalaking shareholder sa San Miguel Corporations. At siya lang naman ang chairman at CEO ng San Miguel Corporation. Chairman din siya ng Cyber Bay Corporation at Eagle Cement Corporation. At miyembro ng Board of Directors of Metro Pacific Investment. Sa isa inyo, kilala nyo siya, di ba? Si Ramon Ang ay may estimated net worth na 3.5 bilyong dolyar as of 2025.
Pangalawa naman sa ating listahan ay si Enrique Razon Jr. Si Razon Jr. ay pinanganak noong Marso 3, 1960. Si Razon Jr. ay katulad lang din ng ibang mayayaman, isa siyang chairman at CEO ng International Container Terminal Services. Siya din ang may-ari ng Philippine Port Handling Company. Isa din siyang nagmamay-ari ng Bloomberry Resorts Corp. Siya din ang developer ng Solaire Resorts and Casino. Ang Manila Water ay sa kanya din. Sa kanya din ang Metropolitan Waterworks and Sewerage System na nagbibigay sa 7 milyong tao sa Metro Manila. Nakalista siya sa Forbes na isa sa mayamang tao sa Pilipinas na may net worth na 12.2 bilyong dolyar. Pero ito ay noong 2020 pa. Paano na ngayong 2025? At syempre ang nangunguna sa ating listahan ay si Manuel Manny Bamba Villar Jr. Si Villar ay pinanganak noong December 13, 1949, isa siyang Filipino businessman at isang politician. Dati siyang senador at naging Speaker of the House of Representatives din siya. Si Villar ay pinanganak na mahirap sa Tondo at siya ay graduate sa University of the Philippines at nagtrabaho bilang accountant at financial analyst. At pagkatapos nagbukas siya ng isang high successful business sa real estate at si Villar ay nakagawa ng kumpanya sa real estate. At sa ngayong araw, si Villar ay isa sa pinakamayamang tao sa Pilipinas at ang kanyang net worth as of 2025 ay 17.2 bilyong dolyar.